Hello po, kamusta po kayong lahat? Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po yung lingkod para pagsamahan natin ang isang soulful na meaningful na tarot reading dito lamang po sa inyo lagi na abangan, sinusubaybayan at pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat ng ating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi nanonood, nag-aabang at nagbibigay nakakataba sa puso ng komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga new subscribers, welcome to the channel. Sa ating mga returning viewers, maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe. Mag-comment po kayo kapag nakaresonate. And of course, please don't forget to click the notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga susunod na videos. Pasensya na po, hindi tulad po ng dati na araw-araw po nakakapag-click, nakakapag-upload po ang inyong lingkod. At least now, dalawang araw, tatlong araw. Pero don't, don't you worry, I'll make sure na uh, mag-upload po ako ng mga readings para po sa inyo. This December kasi medyo busy lang, medyo uh, ang daming ginagawa, lalong-lalo na nandito po ako sa ibang lugar. Siyempre, kailangan ko unahin talaga yung trabaho. Pero uh, all in all, don't you worry, hindi ko kayo makakalimutan. And I am always here to guide you para bigyan kayo ng uh, soulful and meaningful na tarot reading. Sige, isa pa. Ay, ang ating pong reading pala ngayon ay this would be a December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four. Okay, panapos ng taon nating reading para sa mga nasa sign ng Gemini. Ulitin ko, Gemini para sa inyo, December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four reading, last shuffle. At wag na natin pang patagalin pa. Okay. Okay, okay, okay. Gemini, let's begin. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng sampung baraha para sa aming mga nasa sign ng Gemini. Kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng sampung baraha na siyang ini-interpret po natin ang mensahe base sa energy na binibigay sa atin ng universe. Okay. Ah, tuloy-tuloy po, dire-diretso po tayo nakukuha ng sampung baraha para hindi na po tayo mag-shuffle ng mag-shuffle. Pag ganyan po naka, nagpapakita, hindi ko po kinukuha yan, okay? Kailangan nyo nakataob po at tumatalsik, okay? Dalawa. Ah, para hindi na po tayo mag-shuffle na mag-shuffle at nakaka-distract po. Mas maganda po yung tuloy-tuloy na kunin natin yung sampu at para dire-diretso na tayo sa pagre-read ng mga barahang natin nakuha. Okay, and sa mga nagtataka po, ba't parang ang gulo ko daw po mag-shuffle? Yes, kung bago po kayo dito sa aking channel, ganyan po talaga ako mag-shuffle. But don't you worry kasi dyan po ako komportable at dyan po tayo nakakakuha ng magagandang baraha na siyang makaka-resonate po ang lahat, okay? Wala naman po sa pag-shuffle yan. Uh, it's the way kung paano yung mga baraha ay tumalbog, tumalon. Yan po yung gustong-gusto ng uh, ating mga cards na mapasama sila sa ganyan. Okay? Uh, bilangan natin, meron na po tayong anim na nahulog. Apat pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last four cards. Oh, nagpakita siya. Balik natin.
Four cards please for our December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four reading for Gemini. Kamusta kayo mga Gemini? Kamusta po ang buhay-buhay? Okay, dalawa na lang. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Kaya pa ba lumalaban? May mga pagbabago na ba na nararamdaman? May mga blessings na bang dumadating? Okay? Just continue being positive, ha? Continue lang ang pagkakaroon ng positive mindset sa araw-araw because positive mind yields a productive result. Okay? Bilangin niya natin, Gemini, itong iyong sampung bara. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay. Ready, ready na. Ilatag na natin. one, two, three, four, five. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi po ako magsasawang pasalamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta. Kung wala po kayo, ay wala po ang success ng RennSoul Tarot Channel. Without further ado, Gemini, simulan na natin yung December fifteen, thirty-one, two thousand twenty-four reading with your opening card. Oh my God! Oh my God! Wala na. Oh my God! Nakita nyo ha, Gemini, shinafol ko. Shinafol ko. Nakita nyo yung mga nagpapakita, binabalik ko. Kusa lang yung tumatalon. Nung nakuha natin yung sampu, hindi naman yung sampu na pagkakasunod-sunod talaga, shinapol ko pa rin siya. Look what is your opening card. What is that? Magician. Wala na, tapos na ang reading. <laughs> Kahit ito lang, kahit ito lang pagbasehan ko, alam nyo, Gemini, grabe, nakakakilabot kayo. Sa lahat ng kapal ng baraha na ito, ito ang rank one. Kumbaga siya yung pinakamakapangyarihan sa lahat ng barahang ito. Bakit? Magician turns things impossible to possible. Siguro may mga pangarap kayo, Gemini. May mga bagay kayo na it seems lately na parang gusto nyo ng sukuan, na parang sa tingin nyo ay wala ng pag-asang mangyari pa. Gemini, this Magician card is confirming or telling you na please don't give up on your dreams. Come what may, gaano man kahirap ang iyong pagdaanan, konting tiis na lang. The Magician card is telling you. Sabi ko nga, di ba, kahit ito lang, kahit wala nang siyam na baraha na yun, tapos na eh. Binigyan na tayo, sinagot na agad tayo ng baraha. So, the Magician card, this opening card, pambungad pa na baraha. So, ibig sabihin, Gemini, talagang you are bound, you are on the right path. Talagang yung buhay mo ay nasa tamang landas. Maaring ngayon, may mga bagay ka pang hindi naiintindihan, marami ka pang katanungan sa buhay, Gemini. But this Magician card will lead you. Okay? Iga-guide ka nito para sa mas malinaw na path, para sa tamang landas. But You know, kahit may mga hurdles, kahit may mga rejections sa daan, that's part of the process, okay? Hold on to your dreams, Gemini. Huwag kang matakot, huwag kang mangamba, huwag kang magdalawang isip. Malapit na ang tamang, uh, the perfect timing for you. Okay? Congratulations, oh my God. Sobrang ganda naman ito. Talaga naman. Okay, the most powerful card in the deck ay nagbuk- nagbukas para sa inyo. Pambungad na baraha. Pangalawa, tingnan natin, Gemini. Oh, look at this. Mm. Eight of Cups, hindi kayo matitigil. You will be unstoppable for searching of a lot of opportunities. Ayan oh, andyan na yung walong cups. Kung tutusin yan yung mga naipon mo na. Kayo daw mga Gemini, ay marami ng mga napatunayan, napanalunan, may naipundar na, may mga napagtapos na, may mga kahit somehow ay may mga natulungan rin ibang tao. But still, this card, this Eight of Cups is showing with the help of the Magician card, you are unstoppable. Talagang kayo daw, Gemini, eh, sa panahon ngayon ay talagang hindi kayo nagpapapigil. Marami pang gusto kayong mangyari. Marami pa kayong gustong subukan. Napakarami pang bagay ang gusto nyong uh, makamit, okay? In terms of career, in terms of achievements, okay? Not because you're ambitious, Gemini, hindi dahil mayabang ka or parang uh, gusto mong may, may mapatunayan ka, but this Eight of Cups is being unstoppable means um, looking for other ventures, opportunities that could help you. And kapag lumago ka kasi dito, kapag patuloy itong growth mo, ay makakatulong ka rin sa tao, to the people around you, and to the people in your community. That's why you badly need this uh, thing. Kaya hindi ka nagpapapigil, okay? Kahit maraming mga humaharang sa daan, kahit maraming mga komento, maraming mga, ay, tigilan mo na yan, tama na, ano pa, hindi ka ba ba kontento? No. No, hindi ka talaga pwedeng magpat magpatinag, Gemini. Pangatlo, oh my God, tingnan mo, oh. Eight of Cups, tingnan mo ha. Mm. Ito, unstoppable ka dito. Look at the Five of Cups, okay? So, talaga ma mabibisi ka. What is, what does it mean? Tingnan mo, may mga transaction. Look at your cups. So, you will be serving as an inspiration. Tingnan mo. Ah, anim na cups na mumukadkad siya, flourishing or blooming. Tingnan mo, you are sharing it. It's like this little girl. Look at the smile on her face. Tingnan mo. So, ibig sabihin, uh, Gemini, it seems that you will be inspiring. Okay, young people, not only young people, but the people around you. Maraming matutulad sa'yo. Gusto kang tularan, titingil, titingilain ka, or it's because ah, uh, magbubunga eh. Kasi magician.
Magbubunga lahat itong paghihirap mo, magbubunga itong siguro nung una maraming mga judgment, uh, criticisms, maraming mga hindi magandang salita ka narinig when you're on your way, when you're nasa, nasa nung tinatahak mo yung daan na yan. But now that nakikita na ng lahat, ngayon na nakikita na ng lahat ang bunga, ang resulta nitong paghihirap mo, but now, instead of uh, uh, gaining uh, negative comments, now parang it turns into a positive one dahil parang ngayon you are now setting as an inspiration. Okay? Parang now you are setting as, as like uh, a kind of person worthy of emulation. Parang dapat talagang tularan. Okay? Walang iba so far sa panahon ngayon, sa paligid mong dapat mag uh, tularan or dapat maka-inspire sa iba kundi ikaw yung Gemini. Okay? Pang-apat. Okay. Emperor, it's all about uh, person in authority, masculine energy. Siguro, uh, mas makaka-resonate dito karamihan ng Gemini ng mga uh, uh, tatay, kuya, tito. Okay, kung hindi man talaga totally, may mga Gemini din diyang babae pero masculine energy. Or maybe, kung hindi man talaga uh, totally sa uh, lalaki ito, but there are some Gemini na babae na makaka-relate dito sa Emperor na to kasi they are the breadwinner of the family. Sila yung nagsisilbing parang sila yung nag-occupy or parang inako nila yung responsibilidad ng bilang tatay, bilang kuya. Okay? Gemini, this Emperor card is just showing na you will be the one na masusunod. Ikaw yung, ikaw yung hinihinga ng advice, ikaw yung nagde-decide sa family, ikaw yung gumagawa ng mga desisyon. Parang ikaw talaga lahat ang nasusunod. With this Emperor, it seems authority or parang ikaw yung nabigyan ng, ng obligasyon or ng kapangyarihan or parang ikaw yung nabigyan ng what is authority or parang uh, uh, ay parang yung sinasabi ng parang oh ikaw ikaw yung in charge dito ha, so ikaw, yun, ikaw yung pagkakatiwalaan ng mga desisyon, ng mga any kind of decision, any kind of uh, activities or dealings that includes your family members, sa trabaho man yan, sa mga kaibigan man. This is you, Gemini. Okay, maaring kayo yung mga taong parang pinagkatiwalaan. Okay? Panglima, tingnan natin. Oh. Look at this. Kapag lumalabas to, ibig sabihin malapit na ang lahat, Gemini. What does it mean? Kasi this is this Eight of Wands means rapid growth. Mabilis ang lahat ng pangyayari. Magiging mabilis ang takbo ng mga bagay-bagay, uulan. Okay? But dahil lumabas ang Magician, dalawang cups magsunod. So it means uulan ng, uh, ng blessings in terms of achievements, careers, career growth. Maaring yung iba sa inyo kakapasa lang, may papasa pa, nag-antay ng result, nag-antay ng tawag sa pin-apply ng trabaho, you are waiting for visa approval, or ano man yan, Gemini, claim it. Bakit ko sinasabi na claim mo na achieve uh, or success yan? Because andito yung pambungad nating baraha, yung pinakamakapangyarihang card na Magician. Okay? Eight of Wands is all about uh, growth or talagang massive growth or mabilis na galaw, mabilis na movement ng mga bagay-bagay na hinihingi mo or pinapangarap mo. Okay. Second row, Gemini, namin nasusundan nyo ha. Huwag kayong bibitaw. Maraming maraming salamat pala, Diyos ko. Uh, tatlong videos ang in-upload ko ng mga nakarang araw pero they are trending. Talagang grabe kayo. Grabe yung mga views nila. Yung isa, yung Aries, twenty-one K for in just how many days. Oh my God. Talagang maraming maraming salamat po sa inyo. Nakakataba sa puso na mar- nababasa ko yung mga komento nyo na nakaka-resonate talaga kayo. Totoo lahat ng sinasabi ko. No, it's all about the card. And maraming maraming salamat dyan sa pagtitiwala nyo at hindi pag-iwan dito sa RenzSoul Tarot Channel. Magtutuloy-tuloy pa ito basta andyan lang kayo. Okay? Pang-anim na card, Gemini. Hermit. Okay. Look at us. Look at this card. This is connected sa Eight of Cups na you will be unstoppable. Tingnan mo, ayan, may hinahanap ka talaga. Meron, but this is a confirmation of success. Bakit you, uh, yung, ayun, yung ilaw mo, star eh. So, star is a confirmation that there is something big that is coming on your way. Talagang kailangan, ayan, hinahanap mo. So, it doesn't literally, yung iba sa inyo, hindi siya literally hinahanap. Yung iba paupo-upo na lang, nag-aantay na lang. Or it's like the waiting for a, uh, it's like the perfect timing, parang nag-aantay na lang ng result. But this um, Hermit card is just showing, Gemini, na talagang kayo ay talagang, <laughs> kumbaga na, nasa tuwid na daan, nasa tamang direksyon, nakatapat pa siya ng magician. So whatever, kung ano man daw yung hinahanap mo, nakatapat siya ng magician, mahahanap mo iyan or masusumpungan mo iyan, Gemini. Oh my God. Okay. Look, okay. Ito ang unang pera na lumabas. But ang naisip parating nitong Pentacles, nitong pampito mong barahan na four of Pentacles, katapat siya sa eight. So they are connected, eight and four. But eight of Cups, now this four. Kung doon sa eight of Cups, eight of Cups ay you will be unstoppable, hindi ka mapapapigil sa mga bagay na iyong hahanapin or talagang gusto mo bang mangyari. This four of Pentacles is also, this is a reminder kasi, you know, Gemini, natuto na daw kayo. Ayan, sobrang higpit na ng yakap mo, ng hawak mo sa iyong kaperahan. So that is a good thing. Marami ng Gemini ang natuto ngayon na magtipid. Ang iba ay nagsisave na, nag-iipon malayong malayo sa, sa dating Gemini na nakilala ko na parang ubos biyaya, waldas, or just uh, go to the flow kung ano man ang magustuhan. But now, you are slowly learning, but most of you, you are now gain, gaining maturity in terms of financial um, financial planning or parang pag pagpapalago. But basta nakikita ko dito is kaya ka nag-iipon, kaya ka nagtitipid, it's because tingnan mo yung nasa background mo, high-rise buildings, it means that talagang may pinaglalaanan ka, or it's because you have a big plan for that uh, money na sinisave mo. Siguro maaring in the future ay talagang may gusto kang mangyari. Kaya nag- nag-iipon ka sa ngayon para ka mamaya magtatayo ka ng business or whatsoever, gagamitin mo yun sa isang malaking bagay na that will change your life or talagang magbabago ng buhay mo. Pangwalo, tingnan natin. Oh, ayan no. Oh, di ba sunod-sunod na, connected na. <laughs> Tingnan mo, tingnan niyo po yung baraha, pakita ko sa inyo ha. Sana mas makita niyo sa, sa camera. eight and six of Cups, di ba? Yung dalawa sa taas. Tingnan niyo ha. Sa baba, four and seven, pareho naman Pentacles. So, dito sinabi ko kanina, mabibisi ka, unstoppable. Dito, natututo ka na mag-save. Okay, dito kanina sa six of Cups, ang sinasabi ko kanina, you will be setting as an inspiration. Maraming may inspire sa'yo. But now, this eight of Cups, tingnan, money making. Oh, eight of Cups, sorry, eight of Pentacles. Uh, money making. So, it means whatever plans you have, kasi nandiyan si Magician card, kung ano man itong pinaplano mo, maybe you are waiting for the sign, please do it now because that thing, yung gagawin mo na yan, ay yan yung magbibigay sa'yo, yan yung magproproduce ng big amount of money. So, ayan o, ikaw mismo gagawa ng pera. So, it means kung ano man daw yung papasukin mo na yan na may kinalaman na magbibigay ng malaking amount of money, if talagang handang-handa ka na, holistically, physically, mentally, financially, emotionally, please, this is the perfect timing. Huwag mo nang patagalin pa. Don't you worry, bakit sinasabi kasi, ayan o, oh, back up mo yung Magician, unang barahan natin. So, di ba, pag Magician, talagang success yan. Walang pwedeng bumali dyan. Kasi siya yung pinakamakapangyarihang card dito sa lahat. So, it means Eight of Pentacles, do it now. Huwag lang magdalawang isip pa. If you're waiting for the sign, Gemini, this is the perfect timing. Okay? Nine card. Oh. Ah, there are some Gemini na parang dahil but I, uh, but I can see here, uh, yung advice ko dito, kasi ito, it's all about parang entering a new relationship o parang mag-entertain kayo ng manliligaw or parang someone na parang nagugustuhan mo rin o parang uh, nagpapakita sa'yo ng motibo matagal ng panahon pero parang nire-reject mo lang o parang ini-ignore mo lang. But kung ako sa inyo, advice ko sa inyo ha, this is not a negative, parang kasi nanonood kayo sa video ko. If you believe, unahin mo muna paluguin ang buhay mo, unahin mo muna ang kaperahan mo, unahin mo muna itong mga pangarap mo. Later on na lang itong love life. Makapag-aantay ito. Okay? Ayan ano, connected talaga siya doon. Ayan yung Emperor. So, possible, lalaki yung, of course, lalaki itong manliligaw or parang nag-a-admire sa Gemini. Ayun, nakatapat kasi yung Emperor. But sabi ko nga, ito yung masasabi ko, unahin mo na muna. Okay. Kasi baka sabihin mo, ay, kaya ko namang balansin. No. No, we need to focus on one thing una muna. Baka sabihin mo, madali lang balansin ang love life at money or career. No, that is not an easy task.
Kaya kung ako sa'yo, uh, unahin na muna itong mga kaperahan, pagpapalago ng pera, business or whatsoever. Baka mamaya nagre-review ka pa, you're preparing for your dreams, baka ma-distract ka lang nitong tao na to. But he's the, he's the one for you. Bakit kasi sinasabing he's the one for you? Kasi andyan yung magician. Nakatapat siya sa emperor. So, uh, huwag kang mag-alala, makapag-antayan. Kung talagang para, para yan sa'yo, they are, if you have connections even before, the universe will make a way in the perfect timing. But now, just focus, Gemini, on improving your finances, okay? Pagpapalago muna sa pera kasi hirap na kung mapasubo ka dyan o parang pasukin mo yung sitwasyon na yan. Okay, sa una lang yan, masaya, later on, magkakaproblema na. Lalong-lalo na kapag nagugutom na kayo pareho dahil wala kayong pera. Okay, tenth and last card, Gemini. Tapusin natin iyong napakagandang baraha sa iyong panapos na, oh my God, look at that. Ten of Pentacles. Umuulan ng kaperahan, nagkalat ang kaperahan. Busy ayan, may mga transaction, parang nasa palengke or parang ma-, marami kayong mamimit ng mga tao. Kaya sinasabi ko sa inyo, iset aside nyo muna itong sino tong nag-offer. Yes, you have the feeling, nararamdaman mo, nakikita mo naman yung sincerity niya. But as of now, I, I will tell you na please, unahin mo muna ito. Sina, ayan, oh, malinaw ang mga baraha. Unahin muna mag-focus sa pagpapalago ng kaperahan, ng mga pangarap mo, pagre-review or whatsoever with your profession. Kasi itong katapat niya, di ba sinabi ko, Eight of Wands, magiging mabilis ang lahat, magiging mabilis ang paglago, ang this rapid growth, magiging mabilis ang pangyayari, lalong-lalo na kapag may kinalaman sa kaperahan, Gemini. Okay? Naway malinaw, naway na-guide kayo. And I am praying maraming nasa sign ng Gemini ang makapanood nito sa mga kilala nyo na Gemini na hindi pa member o nakakasubscribe na ating channel. Don't hesitate to recommend our channel. Maraming maraming salamat. Kapag hindi pa po kayo nakasubscribe, please, nakikita ko sa analytics, seventy percent po ng nanonood ay hindi nakasubscribe. Please subscribe po. Maraming maraming salamat po. Yan po ang hihingin kong tulong sa inyo. And marami pa po tayong magagandang reading na pagsasamahan. Basta andyan na po kayo. Maraming maraming salamat sa inyong hindi pag-iwan. Nasaan man kayo ngayon naroroon, ano man ang ginagawa nyo, pinaka minamamahal kong soulmates, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.